Brother, yan po yung twenty-eight Hotel mo. Yan. Tingnan mo gaano kakinis, oh. Walang tinta. Original na takip siya. Yan, brother, ang makuha mo na mic. Kasi yung isa parang sira na. Saan yun? Ito, hindi na siya tumutunog, brother. Yan na lang kunin mo. Yan yung isang mic ko. Yan, hindi yan yung may bitak. Yung may bitak, hindi ko na dinala. Pinalit ko sa isang radio ko. Tingnan mo na rin yung audio niya. Test mic, one, two, three, test mic. one, two, three, test mic. one, two, three. Mic ko kasi malapit. Test mic, one, two, three, test mic. Test mic, one, two, three, test mic. one, two, three, test mic. one, two. Mic ko, brother, kasi malapit. Masyado malapit. Yan siya, tingnan mo. Yung receive niya para ako natin. Test mic, one, two, three, test mic. Mic ko, brother, kasi masyadong malapit, brother. Ito yung sinasabi ko na medyo matigas lang. Ito lang. Yan, oh. Yan, oh. Tingnan mo minsan na hindi kumakagat. Pero pag sakto yung pagpindot, kumakakagat yan. Yan, oh. Yan. Pero yung mga iba, okay na to lahat. B F O, memory. Yan. Up and down. Masyadong malambot yung up. Ayan, brother. Yan siya. Ito ang ma-, makuha mo na mic. Tingnan mo, walang bitak. Gumagana yung up and down. Ayan, oh. Ah, yung down. Hindi gumagana yung hindi gumagana yung down niya, brother. Ayaw gumana. Ah, ayun. Gumagana. Matigas lang. Oh, ayun. Matigas lang. Pero yung up niya na okay. Oh, malambot yung up. Down, oh, ayun. Okay na. Medyo matigas pala kanina. Ayun, oh. Malambot na.
Yan, brother, ha. Sabihin mo lang kung uh, okay na para bukas na ipadala ko ng maga. Salamat, brother. Maulan kasi dito sa amin. O, yan o, walang tinta. Kahit ni kunti, wala. Makinis na makinis yung L C D. Kasi ako pag nagre-radio ko, yan ang gamit ko. Naka-S P five na ako. Ito naman sa Kenwood ko, ayun. Yung malaki Kenwood ko, ayun. May, may trio din na speaker. Ito yung zero twin ko. Yaesu. May S W R. Ito yung setup ko sa kabilang bahay. Pero yung sa kabila, yun ang uh, maganda at malakas. Pang amateur yun. Sige, brother, salamat.